Nag-aagawan sila. Doon ka sa kabila. Ayan, ayun. Mabait ang nanay. Calatagan, good morning. You're very good mom, huh? You let them didi didi. Oh. Sige. Damihan niyo yung gatas. Wala. Mana sa nanay. Opa, takaw, oh. Pakabusog kayo, ha? Ano? Hi! Ang gwapo naman yan. Dede pa ikaw. Masyado ni Dede. Oops, Calatagan. Don't walk. Ang dami niyang gatas eh. Kailangan madede yan. Para hindi magka-mastitis. Sige. Ang linis ng puwet, oh, kasi alagang-alaga ng nanay. Ang ganda naman yan, oh. Ang haba ng ito, oh. Ang haba ng katawan. Tangkad. Busog na. Asus. Asus. Bubuksan niya yung pinto. Papasok ka? Rabia? Ay, Calatagan? You will go inside? Ha? Pasok. Sige na, dali. Papakawalan ko na sila, oh. Pasok. Ay, sinara. Pasok na. Ang cute ng dalawa, oh. Ay, nagwiwi. Ang cute ng dalawa.
Ano? Bakit yung paa nyo eh madumi na? Hi, ang pogi. Come here. Halika, pogi. Anuhin ko yung pusod niya, lalagyan ko ng gamot para hindi magka-infection. Ay! Ay! Oh, sorry, I don't have banana for you. Kulit na ng dalawa.